Ano mo, yung binibigay mong butaw, yun yung sa permit mo, di ba?
Maganda tong tanong niya.
Kaya nga, pres, kaya nga, kumbaga sana yung tanong ko lang ay lang inaano ko.
Kung nagbubutaw ka, salamat. Pero pag humihingi ka ng certificate, bibigyan kita para sa permit mo.
16, 100.
Tapos, may college ako.
59? O, 59.
Ba't ako nagbabayad ako kung ano, 5 mahigit. May high school pa ako, dalawa.
16, 100.
Nangungupahan ako. Oh.
Kasama lapit dyan ng konti dito para ano.
Kaya yun ang inaano namin. Hindi rin namin kaya.
13, 50.
Kasi may high school ako, dalawa. May college ako.
64,
Oh.
64, nasa akin na yung kanya.
Tapos, may bahay kami.
Kasi lagay mo muna 150 dyan.
Ilaw, tubig.
Kaya bibigay ko sa yung 20.
Pagchicha pa namin. Paano pa namin masisingit sa budget namin yan?
Ibig sabihin, wala kakayahan sila makakuha ng e-trike.
Oh. Oo, kasi yung unit nga namin, di pa namin tapos eh.
Tapos, bigay ko na lang mama sa yung 20 ha.
Minsan nga, pumapalya pa kami. Pag hindi namin, wala kami panghulog.
Ganun na lang.
Tapos, 42, 50.
Ganun na lang. Tanggapin natin totoo. Kaya lang, yung i-implement lang natin na
Hmm.
7, 50.
yun lang ang maiiwan sa loob.
67.
Yung e-tricycle
35,
Oo, kasama kayo,
natin sa
60.
kasama kayo.
Oh, sila, eh sa labas naman din kami bumabiyahe, hindi naman sa
Oo, sa labas.
Kasama lahat
Oo, sa labas.
loob, di ba?
ng benepisyo ng
Oo, so kayo, sa labas naman kayo.
Oo, sa labas naman kami
Oo.
Intratoda na sasapi sa federasyon, lahat ng ayuda,
bumabiyahe.
Doon naman kayo sa labas, di ba?
lahat ng benepisyo, nasa inyo na ngayon.
Oo, kaya inaano namin nila Kuya Arnel,
200 yan kasi may balance sa
Dahil member na kayo eh.
hindi namin kaya. Kahit yung isang bayo ko, tinan mo, yung isang unit nga niya, binenta niya na kasi nga, hindi niya na kaya maasikaso rin.
Kasama kayo. Kasama kayo. Sa lahat. Kasi ang master list yan, ang master list niya, ipapasok namin sa
Walang
balance sa akin
City Hall.
pagpaparadahan.
Kasama kayo niyan.
100, sabi niya,
Oh.
Ako nga, ganun din yung problema ko eh. Kaya ang gagawin ko, iuwi ko na lang ng Cavite yun.
Pagpaparadahan!
Sige, sige, sige.
Oh.
Lahat kayo nandyan.
Itong unit ko na
09, 150.
Eh kami dyan lang kami nakatira sa, eh, ano, Baseco, sa pa rin sa Baseco yan.
O din.
Maiila ng barangay, di sayang lang. Masisira pa pag naila.
Ah.
Kaya yun ang inaano namin dyan.
Nare-wrecker.
Oo.
May kanya, bigay na natin ito.
Kaya ang mga record ba lang, balasubas.
Ayaw bayad niya. Oo. Nakuha na yung kabit last.
Pag na-record na, pag nasira, pag
Kay paano daw
Oh, ganun na lang.
babayaran nila yan. Hindi naman.
Pag-meeting mo, Presidente, isang tanong, isang sagot lang.
bayad ko sa atin din
Tapos na ang meeting natin. Wala tayong babalikan pa.
Okay, ko yan, wala na
Isang tanong-tanong na lang. Kasi tatapusin natin to sa usapin kay Pres George.
1.5.
Tatapusin na natin. Kung sino ang allow, ang allowed.
Kung sino na lang ang may gusto.
Oo, sino lang. Tapos yung wala na.
Wala sa pilitan na lang.
Wala, hindi ba kami mamilit eh.
Oh, hindi ba kami.
Kaya nga yung...
Pero hihingin namin ang opinion nyo para
Oo, oo.
Yun nga. Ayun ang opinion namin nila, ano, nila ate, tsaka nung bayaw ko isa.
maging kumpiyansa kami kung dapat nga kayong...
Hindi nga namin kaya yan.
Kasi ganito.
Hello?
Baka sabihin ng iba, ba't sila nakakuha, di
Oh.
Ay, hindi.
ba?
Nasa kanila na nila yun.
Baka nasa huli yung ano, pagsisisi, di ba?
Bakit?
Pero talaga kami talaga,
O baka sila kinuha na, no, di ba?
Tapusin mo na yung meeting namin. Ah, tawag ko na sa'yo, ha?
sinasabi na namin yung totoo, hindi namin kaya. Kahit si Arnel.
Kasi ganito, baka sabihin nila, uy, hindi mo yung todo yun, baka nakakuha.
Ah, sa kanila na yun.
Ano, di ba? Nasa kanila na yun.
Kunin mo kami
Ultimo nga mga cycle nagre-reklamo, hindi nila kaya.
Go! Okay na yung karga.
Meron na, bigay ka na? Tao mo? Tao mo?
Hindi pa kami nagbibigay.
Sa Lunes na ako mo. Ilan po lang nagbigay sa inyo?
Ako, Chit, ang butang ko, tuwing katapusan sa dilaw ko ah. Alam na yan, eh, ano.
22.
Number 20. Ano na ako utang si nanay?
Apat lang?
Tuwing katapusan ako sa kulay dilaw ko.
Wala. Yung mga kasamahan mo doon, sino ba yun?
Ano number?
7.
Oh, 57 daw. May katapusan daw siya.
Oo, tuwing katapusan ako, alam ni ano. Wala akong utang.
Anong number? Bahala ka na.
Ito.
Yan, lagyan mo ng note. May katapusan lang yan.
Tuwing katapusan ako, 400.
020. Bigay ka?
Sa saan yan?
Kabutaw.
Yun lang naman ang namin dyan. Oh. Wala rin ba ako si Arne? Ah, wala si Arne dito.
Wala.
Pumunta pa ako doon, kala ko doon kayo nag-meeting.
Kabusing. Para 24.
Doon! Hindi naman sinabi dito sa may Jollibee.
Makoleksyon tayo, wala tayong kuwan, pera, akin ang ballpen.
Yawa.
Wala tayong pundo, kaya kailangan makapundo tayo. Diretso natin sa bangko para...
Yung kailangan namin, hindi naman na namin kaya.
Sa 54.
Pero naman may unit kami, tulugan pa, dalawa.
Tawagin.
Magkano to? 6 libo-libo. Ayan, tuwing ano, bago mag ano.
Kukuwang, kukuwang, ayaw kukuha, wag pilitin.
Ah, ulit-ulit ka na naman, hindi mo nilinis.
O, magkano ba ba mo?
Biyahe,
O, diba? Laki rin. Kaya ako may college ako.
kaya eh.
Pagka 20 babayad ako, 5,000 may Oh, yung criminology ko.
Oo.
Napakasakit kuya ini.
Diba? Eh, yung high school ko, dalawa pa. Bahay ko ng bahay mo, magkano? 5,000. Ilaw mo pa. Kumakain ka sa ilaw, magkano ilaw namin? 1,000 mahigit.
Ilan ang dala mo daw kuya?
Oh, tubig. Eh, chicha mo pa. Oh, ano na? Ipa-chicha mo, pang ano mo na lang dyan sa e-trike mo. Yay! Yung dugo ko dahil ano yung puso ko parang
Oh, yun naka ano na 16 na, 16 na naka-member.
hindi ng init, diba yung pinungo?
Ano, attendance.
Kumikirot ang ulo ko.
116 ako.
Parang puso ko kumakabag. Attendance yan?
Opo, attendance ma'am. Para malaman natin ang bilang.
Hindi, wala. Wala tayong limit doon. Malaya tayong lalabas dito. Malaya tayong papasok.
Madam.
Po.
Wala limitasyon yun.
May katapusan ako.
Saka pangalawa, kaibigan, meron kayong permit ng IA.
Ano yan? Ito, yung 5-7. May katapusan yan. Tapos, ano ba yung isang number ko ba?
Kaya maglalabas-pasok kayo sa loob.
Ano ba yung isang number ko? Nakalimutan ko na.
Ano ba yun na tuk-tuk? Grabe naman tuk-tuk.
53, okay na.
Basta, ay, nakikiarnalisa ko.
Doon ako. Doon na.
Sa'yo ito, busing, no?
Oo, okay na yun. Walang problema kay 53.
Si 08 bukas na magbigay at saka si ikaw na bahala dun sa...
Basta na kumain na doon.
Oh, bilangin mo ito, halika na, dito na tayo.
Yung unang bus, makakaano na.
Yung 20, unang lalabas 20.
Magkano daw?
Ang nadagdag dito,
1.5.
1.5 tapos?
Tapos,
Tapos 280 araw-araw.
pag nag-seminar ka, 500 muna daw yung ano.
Ngayon, pag-aaralan nila kung saan pwede tayo magbayad.
Kailan na seminar?
Yung madali yan, saka walang ano, walang may patong ng 20, di ba yung Gcash may patong ng 20, may isa, di ba?
Eh, talo tayo kapag mag-Gcash tayo kasi totally masakit na sa ulo yan eh.
Kaya ang gusto ko nga sana, tulad, pinapasok naman tayo sa Veterans Bank, kunyari, 280, magpapasok ko 500 isang araw. Yung sobrang, yun nakalagay sa savings ko, yung ano, yung pambayad dapat, yun lang.
Okay lang kung magto-through bank kayo, pero dapat isang payment lang kayo.
600.
Ayun nga, oh.
Kasi kapag mag-Gcash tayo, talo tayo yan pag mag-Gcash pa tayo dahil
Bahala na siya doon.
Kaya nga eh. At saka ano, hinahanap natin yung mabilisan kasi hindi natin pwede magbagal-bagal tayo sa kalsada, sa bangko, dahil abot tayo, sayang ang biyahe, di ba?
magpe-payment tayo, another payment tayo niyan eh.
Kumukha niyan, kung araw-araw yan,
Basta ang akin lang press, yung ano lang, yung talagang ibibiyahe natin.
Ano ba yung number ni Kuya Ro sa ano?
Kasi sa totoo lang, dalawa unit namin kapag kumuha kami ng ganun eh. Kumbaga sa atin, ito kasi sa totoo lang press, ang intra talaga medyo nalilimitan talaga kami. Ayan, inaaway ko yan, tumal talaga ngayon. Tumal talaga siya ngayon. Kung sa akin kasi parang nakikita ko mas magiging okay siya dahil dagdag passenger at saka anywhere, kahit saan siya mag-ano, walang limit eh,
Sa Lagos? Ito
pwede, pero
di ba?
5-7, buwanan ito.
Mas okay yun. Pero ano pag
siguro nagbabangko naman kami ng Veterans Bank.
Ilakbok mo kasi doon, kuha ka ng yan, siyempre ito, monthly.
Kung baka ako, araw-araw bibigyan ko yung na yan para sa deposit ko, pati ko deposit, at saka sa bayad ko sa utang ko.
5-7, monthly yan. Kaya nga dapat kaya may monthly.
Doon lang ibawas. Parang gusto lang mangyari gano'n kasi napakadali naman gano'n eh.
Monthly na lang lagay mo.
kasi ako pre, sa totoo lang nakakatanggap ako ng tawag sa bangko.
400.
Short talaga kami ngayon. Talagang pinapaliwanag ko sa bangko na wala ako talagang pang-payment.
Oo.
Gusto nila sa bagsakan 10,000 eh.
Apat na linggo ako nagpahinga sa isang linggo.
Sabi ko nga, kung gusto nyo na lang sir or ma'am, kunin nyo na lang unit ko kasi hindi ko talaga mabibigay.
Ayun nga sa akin, 5-7 nga yung akin eh.
Mister ko mag-aaway, maghihiwalay lang kami sa ginagawa nyo eh.
Ewan ko.
Oo, kasi pipigayin kami 10,000 eh.
Sayang yung ilang taong pinagsama nyo.
Ito 5-6 ano.
Kung bangko sisira ng buhay natin.
Kaya nga sabi ko nga na lang, kunin nyo na lang yung ano, yung unit namin. Katwiran sa akin, ma'am, lalo kayo mawawala ng hanap buhay. Sabi ko, di ba mawala ako ng hanap buhay, huwag lang yung asawa ko, mag-aaway kami.
Tama. Tama yun.
Sabi ko talaga sa bangko yan, kasi
Tama yun.
Mahirap yun.
magaganyanin mo ako, di ba?
<laughs>
Di ba mawala ng hanap buhay, wag lang
10,000, walang
Oh.
mawala ng asawa.
Eh,
Oh, mahirap
Ha?
siyempre, asawa ko yun eh.
yun, ma. <laughs> Huwag kang papayag, man, di ba? <laughs>
Kasi yan, pwede pa akong
Huwag kang
Oo.
makakuha niyan eh.
papayag ay ikaw mawala.
Hayaan mo yung hanap buhay.
Talaga mag-aaway kayo kasi
Ah, ano.
Basta ang asawa, hindi mawawala, di ba?
kagaya hulugan pa.
O, dito tayo, dito tayo.
Ngayon, dadagdagan pa ng hulugan.
Kwento na tayo dito. Asan yung ano?
Ah.
Dito, dito, dito. Masama, inulit ko na yung meeting natin dahil nagkaroon kayo ng question sa akin nung nakaraan, di ba?
Ate!
Port area naman kami, di ba kayo papasok ng
Ha?
Intramuros, di ba sabi nyo? Sabi ni Sir George, hindi pa pwede. Kailangan daw pag-intra sa atin sa proposal ng Intramuros Administration. Kasi kala nyo, kasi mga kasama, ang terminal ng Intramuros, ilalagay tayo sa ayos. Kamukha nyo, alam nyo ba yung kilalagay nyo ngayon? Mawawala lahat yun. Hindi tricycle, wala. Nasa loob na tayo ng Intramuros. Alam nyo ba yung pinaglalagay ng chairman ngayon na ano niya, ng tindahan? Yung chairman Arasa?
Oo.
Doon tayo sa gilid. Nasa loob tayo ng Fort Santiago, di ba? Ang labas ng tao sa Fort Santiago, sa atin bumagsak lahat. Tapos yung Department of Labor, isa yan sa terminal natin, sa loob. Ang mga kasama natin sa ano, ang Fort Santiago. Maglalagay ako dyan kahit mga 5.
1,000.
Kasi ang maximum ko siya mga 10 eh. Pero ang sinusubukan ko muna yung Intramuros
Sabihin mo din sa kamay Muralla, sa loob. Lyceum, lahat ng ano hanggang sa ano yung hotel doon? Sa labas, ano? Sa may Bailey.
Bailey.
Pwede tayo doon. Lahat tayo na tayo. Pwede tayo sa hanggang Bailey tayo. Hanggang doon sa may Luneta, pwede tayo.
May mga Alam mo, bagsak nyo Luneta.
Alaw tayo lahat.
Kaya hindi pwedeng area na.
Kasama sa 220 na bilang natin yun eh.
Hindi kami kukuha dahil port area.
Ang 20 yan sa kay Kuya 09.
Walang huli yun dahil nasa co-op tayo.
Nakakalungkot man sabihin dahil kaya ko sinabi ni sino to, si number.
09, 20.
Ang number niya?
Hindi ng 20 para makabayad na tayo.
Ang number mo, bro? 54. Kung mga sinabi niya, huwag niyo pilitin kung ayaw.
20 kasi.
Hindi namin siya pinipilit, kinukwento na namin sa inyo. Kasi kung pipilitin namin kayo, ibang dating sa akin no, para bang saan eh.
Ay, hindi ako kasali dyan.
Kailangan ko magpaawa sa inyo. Lahat ng buong Intramuros, nakausap ko na kagabi, tsaka ngayong umaga, sasama kami sa iyo. Gawad. Hinihintay lang namin doon ang pag-uusap ng Intramuros Administration doon sa lisensya nila. Pangalawang pag-uusap nila, ipoproseso nila.
Pasok tayo dyan.
Pagka pumasok yung dokumento ng lisensya nila, kulang ang 300 para sa atin lahat. Kaya kung iiwan nyo kami, sige, humayo kayo, wala problema sa amin. Kami, hinihikayat namin kayo dahil naabutan ko na kayo dito. Naabutan ko na kayo dito na kasama ko kayo. Ngayon, tagumpay na ang hinahangad natin para sa ating lahat.
Kaso sa
Tutulog-tulog tayo at agam-agam ang isipan natin, huwag na. Nakakaawa lang ang sama pagka may taong ganon. Tulungan tayo na maayos. At tutulungan namin kayo kung wala kailangan. Pangalawa, pag simula bumagsak yung e-trike natin, mababa na ang butaw. Kasi wala tayong bibigyan pulis eh. Wala tayong bibigyan barangay. Maiintindihan na tayo ng barangay dahil legal na tayo eh. 100 piso na lang sa loob ng isang linggo.
Yun ang bibigay ko sa inyo. Tsaka hindi kailangan dito yung manghingi kami araw-araw, may patay, ganun. Hindi, hindi na.
Pare, sakto lang yung pera sa'yo.
May disgrasya, hindi na. Yung pinondo yung 100 piso, kasama na lahat yun. Hindi namin sasamantalahin yung makita nyo. Sasamantalahin namin kayo tulungan. Hindi kayo hingian ng hingian. Hanggat ako nanunungkulan, ibibigay ko sa inyo lahat ng pruweba, lahat ng pabor kung kinakailangan. Huwag na kayo mag-aagam-agam ng isip kung anong plano natin sa maganda. Nung araw, halos taboy kami ng Intramuros. Nung araw, halos hindi kami pansinin. Nung araw, pagsabihan kami, walang karapatan dito ng tuktok sa Intramuros. Ang pinaglalaban ko isa lang, tiga rito ako, bahala na yung mga dito, bahala na. Saka babahala ako, ito na.
Wala, parehas tayo.
Ganda na performance natin. Ngayon, kung interesado kayo, hahamunin ko kayo ngayon. Sa Sabado, seminar kayo ng co-op. Ngayon, palilista ko ngayon kung sino gusto mo sumama.
Oh, yun.
Ako maghahatid pasala sa co-op. Handaan nyo na 500 nyo
Sabi na ako.
sa registration fee. Alam, naiintindihan namin kayo kasi
Co-op na ako.
Yung pera
tama ang sinabi ni ano kanina. Ate, dapat dito ka nakikinig.
bayad pa tayo nito.
Ano, para maintindihan mo.
Para maintindihan mo yung
Dito, dito tayo dito.
Hindi, paano yung presyo? Yung tuktok mo, paano?
Oh, para sa agam na sa agam na yung tuktok.
Oh, ayan, sa yan. Pare-parehas tayo may pinag-aaral. Pare-parehas tayo naghuhulog ng tuktok. Sumasabay lang ako sa pagbabago ng buhay natin. Alam ko mahirap. O tapusin mo muna ako, mahirap.
Bawasan natin ng 500 yan.
O di ba naghuhulugan tayo? Ako mahuhulugan ko pa hanggang June pa. Ngayon isang buwan na ako din naghuhulog. Kasi nangyayaring palakad-lakad ko, hindi ako nagkukonsentrate sa paghanap buhay.
Bawasan pa natin ng barangay, 1,000.
Nakipag-usap na lang ako sa GMS sa Group.
Kaya,
Babayaran ko naman yan. Hanggang June na lang yan eh.
bawasan natin ng barangay 1,000.
Binabala ko ibenta, babala ko siya itago, o babala ko siya ipaupa.
Bawasan natin yung isang barangay 1,000.
Yun ang nasa isipan ko kasi kung <clears throat> pag dumating na, bahala na magdesisyon kung tama.
Di ba pag naglabas yung mga e-trike, wala na itong mga tuktok na ito, wala na.
Palabas mo muna sa iba, sa mga kaibigan mo kung walang hanap buhay.
Ah, gano'n.
Oo.
Nakuha na niyan.
Kaya ikaw naman, papayag pagka sa loob ng Intramuros, paikot-ikot ka lang. Kung saan kayo terminal, doon ka. Kung saan ka terminal, doon ka. May terminal tayo sarili din sa Intramuros. Hindi pwede tayo maggala-gala dito, paikot-ikot. Kasi ang gulo sila ng Intramuros Administration, lalo na si Atty. Joan Padilla.
Tahimik, hindi maingay. Maingay kasi tuktok natin eh. Electric, sila ang nag-order ng 300 unit. Na tinatanong ko saan tayo. Parang pagkakasya dito yung unit eh.
Hindi.
Kalat-kalat naman yan,
Magkakautugan tayo dito.
Yung 300 yun, sigaret sa buong Maynila yun.
ba? Doon sa may National Museum, may Ocean Park, Palaw.
Hanggang Pasay yun. Lalabag sa kanila hanggang Pasay, babagsak kanila
Yung
Magkakasya yan
yan.
pala, yung
doon.
Hindi lang dito sa atin.
pala,
26 at saka yung
Ikakalat nila yan.
andyan sa museo, andyan sa Luneta.
Oo.
Palaw, sa may Ocean Park.
Oo, yan, oo.
Pres, halimbawa, nag-take kayo, nag-signal sa area kayo.
Saan?
Kahit naman siguro di pumila, pwede na lang ata, no?
Pwede, wala problema. Kung anong decision nyo, kayo. Basta importante, ipaalam nyo na sa akin para makapagsalita ako tayo, hindi natin sila. Diba? Bakit yung tao nyo pag-alagala sa kabila? Alam ko na kung ano yung ano nila. Kasi kung hindi kayo makipag-coordinate sa pamunuan,
Kasi kapag nasa designated area tayo, tapos tumal dito, tapos pala, kahit naman pa paano doon meron.
o kunyari, nasa Fort Santiago ang peso natin.
Di ba pwede tayo mag-ano doon?
Nasa labor ka.
Pero lahat ng mga nabigyaw, binalik ko na.
Pwede ka pumunta ng Fort Santiago para pumila. Round! Walang tulakan, na bawal ka dito, bawal ka doon.
Doon ka.
Yun yung ayaw.
Doon, di ba?
Pres, yun sa totoo lang, Pres, yun talaga yung unang-unang issue ko, yung pinagbabawalan talaga yung...
Malayo ganun, no? Bawal, ano? Dito ka.
Hindi, wala.
Kasi yan yung unang alitan namin dati. Alam niyo yun, di ba? Yun yung unang kinayawan ko talaga, yung nililimitan mo yung... Kaya nga tayo intra toda eh, di ba?
Kaya nga, kaya pagkakaisa.
Kasi sama-sama tayo. Nasaktan lang ako nun nung yun nga, syempre, di ko. Pero pass na yun.
Pero di na ako di nakarating sa akin yun.
Okay na yung pass na yun. Yun lang ang gusto ko liwanagin yung siguro naman pwede naman mag-ano-ano tayo, di ba? Hindi lang na kami, hindi ka lang naka-steady sa isang area lang.
Kasi una-una, linisin na yung labas. Kasi ano yung magsasanib ang Traffic Bureau, MMDA, tsaka KMU.
Yun lang, magpapaalam lang sila.
Paano saan ang lulugar ang intra? Di sa Intramuros talaga. Kaya ang kaayusan ng Intramuros, kasama tayo. Sa benepisyo ng Intramuros, kasama tayo. Lalo na kayo mga asawa-asawa. Pag nagbigay ng benepisyo ng Intramuros ng Dole, panghanap buhay, kasama kayo. Yun yun.
Salamat.
Nagbibigay ang ano, ang dole ng pangkabuhayan sa mga benepisaryo ng Intramuros. Tayo yun. Sa inyo lahat. Hindi ko nga rin yung tinatawag na posisyon sa ano, kundi makatulong lang.
Wala naman dito mga brother. Ano yun?
Isa iyo ate, hindi man kita
Ayan oh. Yan
Ganda pala yun, oh.
pinipilit, pero pag-aralan mo na kung anong tama.
ang lalabas na unit, e-trike yan. Oh, di ba? Oh, may Intramuros na nakasulat.
Yung sa inyo, sinabi ko kay Sir George, yung problema nyo.
Oh. Di ba?
Isa lang sinabi niya sa akin.
Oo nga, no.
Andrea.
Bitawan mo sila. Kung ayaw nila.
Ito
Ang laki,
Ayoko naman ng gano'n.
lalabas na e-trike.
masyadong malaki.
Kaya binibigyan ko pa kayo ng konting daan na dapat na maintindihan nyo.
Malaki. Animan yan. Pero yung dalawa rito.
Pwede nyo ipalabas sa iba.
Yan ang lalabas na ano.
Kapag nila, pinsan mo, o kaya kabarkada mo.
Kasi ang inaano kasi, yung benepisyo ng area, kailangan makuha natin.
Wala naman, wala na.
Ang tagal natin pinaghirapan to. Bibitaw na lang kayo ng
Kaya nga si Andrew yung tour guide.
Yung mga ayaw, ano magiging
Yun ang lalabas na.
Yun nga.
Bali, tatanggalin sila sa
Ilan laman yan?
Automatic.
Tatlo-tatlo, harapan.
Kaya nga pinapabot ko muna sa inyo dalawang kamay ko.
Tatluhan. Tatlo.
Para maintindihan nyo talaga.
Bale, anim.
Tapos, siyam lahat.
Kasi bakit naman sinabi na sa akin,
Ah, siyam, tatlo, tatlo.
Pati driver.
hindi ko na kayo papansinin. Di ba?
Di ba maganda?
Sa haba-haba ng pag-usapan natin.
Oo.
Tanggal na yung Intra Toda.
Matik na yun. Eh, pag-aralan nyo, bago nyo mag-desisyon, ipaalam nyo sa akin.
Pag-isipan ko muna.
Ipaalam nyo sa akin para alam ko rin.
Kaya mag-away
Maganda talaga yan. Ang kulang dyan, yung katawan natin.
Sabi nga, katawan natin kulang. Saka yung mga mga terminal natin. Ayan, no?
Yung mga
Yan, tulad niya, atin, mapupunta sa atin yan, mga yan. Yung mga pasahero niya, mapupunta sa atin yan. Ito, ayaw payagan ng asawa niya kasi babayaran daw to.
Wala na yun.
Ayun lang.
Baka raw makakuha pa ng ano, ng isa pa.
Kahit naman sino
Ah.
Kahit naman sino ba, talaga di papayag.
Pinupuno na kami dyan.
<laughs>
Kahit ng mga cycle, di sila papayag. Ang gagawin ng Intramuros ito, harasin lahat.
Sa barangay. Yung para sa nagdadala sa barangay.
Ayun, kaya nga yung mga sidecar, kaya nakipag-usap ng mga sidecar.
Ang mga saga naman talaga yung kasi bakit tulong lang nga pamasahe ng mga pedicab, 20 pesos.
Eh, nakikipando na yan lang naman si
Kaya nga, eh sa dami nila. Eh pag pumila eh sa pilaan, pwede ba mapera sa ang pasero, 50 ang isa? Oh. Eh samantala yung mga pinag-aaral din ng mga yan. Nangungupahan din mga yan. Hindi naman lahat yan, may sarili na bahay.
Hindi naman lahat ng opinion ng doktor, isa. May trike naman nagsalita na mas maganda yon dahil sarili na namin. Kasi yung ginagamit nila ngayon, puro lahat paupa.
Yung mga nagsasabi na, yung mga nagmamorner. Kasi kaya-kaya naman naga sa mga foreigner. Hindi katulad na hindi marunong na mamorner. Lalo na yung mga iba walang pinag-aralan.
Pero,
Pabor yan sa mga namomorner kasi magandang tignan para sa mga foreigner.
maniwala kayo sa hindi.
Walang ingay, walang usok. Ikukumpara mo sa Sagar Padyak.
Pero lahat yung mawala lahat yan, te. Unti-unti lang, panatapos lang itong mga tuktok na mga tao ng Intra Toda. Matapos lang ito lahat, may distribute na maayos sa tao. Bago mo bayaw, wala nang mga tuktok dyan.
Sa maayos ano, ilang ito dyan, dami.
Pero mo, yung pulis na si Magora, kilala mo siya,
Oo, pwede na kayo magtanong.
Magiging situation yung
Wala namang magagawa eh.
Kaya kasama rin sa
Tatanggalin kami. Wala kaming magagawa.
Kami lang sila.
Ano kasi magawa
Sa madaling salita,
Hindi naman tatanggalin.
Kagawad ng maisa, nilang dinakita niya sa ano, lima rin.
Hindi, kasi ganito ang alam ko lang.
Boundary din yun.
Yung body number natin to.
Sa Victoria din, ilan din ang mga isa
Bawa kumuha ng unit, ililipat lang yan.
3 years.
Pero yung tuktok mo, wala nang body number.
Ano yata,
Eh, problema kung hindi ka
Pag hindi ka naman kumuha, ang purpose lang dyan.
Gusto nga bumili si Magora ng dalawang piraso na e-trike na tuktok eh.
Ang tanong, tuloy pa rin.
Kasi siguro kasi ni Magora,
Tuloy pa rin yan.
Tuloy pa rin ganon.
Basta member ka ng Intra Toda, tuloy ka pa rin. Pero kung bawa magpapamiting, atin lang. Tapos magpapabutaw ka lang. Ganun lang naman ang ano lang dun, ang purpose eh.
Yun, oo.
Ang tanong nga, ang butaw is magiging magkano na lang.
Ganon pa rin.
Ganun pa rin talaga.
Ganon pa.
Ganun pa rin.
Ganon pa rin ang butaw.
Walo ang pumapasok sa
Oh, ganon pa rin. Hindi lang tayo makapasok.
Hindi ka lang makapasok. Ang pasahero mo hanggang arko lang.
Oo.
Hindi kagaya ng kumuha ka ng unit dito. At pag Kakuha ka ng pasahero sa labas, automatic pwede mong anytime pwede mong ipasok siya dito.
Tagusan.
Kasi ang unit na yon dito naka-assign. Hindi kagaya ng tuktok na ito sa atin, hindi naka-assign dito. Hanggang ang boundary lang talaga, hanggang arko. Oo. Yun ang ano ko lang ha, alam ko lang.
Oo.
Ay,
Hindi pwedeng na tatanggalin yan.
Hindi naman Wala, hindi tatanggalin.
Hindi, wala yun. Wala.
Ang ano lang, ililipat lang yung body number mo.
Pag kumuha ka.
Kumuha ka ng unit.
Pero pag hindi, ganun pa rin. Standard pa rin. Hindi lang tayo makapasok.
Buhay.
Hindi lang makapasok. Ayos lang, no.
Tuloy pa rin ang hanap buhay. Oo, sa labas lang.
Mm.
Parang ganun pa lang ano, purpose ko. Kaya naintindihan ko sa kanila eh. Kasi sabi ko, ayaw mo kumuha. Talagang ano talaga, gipit ka sa buhay, talagang ito.
Kasi, akala ko pag
Oo.
Ah, shoutout daw, shoutout, shoutout. <laughs>
Lista mo nga yung mga kasali sa, ano, sa Sabado. Sa seminar.
Ko, seminar lang sa co-op yun.
Oo.
Seminar lang muna.
So, seminar ka muna kasi pagkasabi ka ng seminar, alamin na kung saan gusto mangyari. Pag-aaralan ka nila. Kasi may
Tuktok mo, pare ko, kung kikita ka ng 1.5 sa e-trike, baka madoble. Kasi sa pasahero mo, turista na.
Para ano, mabigyan ng ano.
Magaling ka mambola, magaling ka mag-English. So, per ora nga lang takbo.
Ikaw, Gomez, anong status mo?
Lista mo nga, madam. Yung full name, madam.
Wala.
Akin na.
Full name ng lahat na kukuha ng ano.
Kukuha ka ng marunong mag-vlog ng gano'n.
Tok-tok. Ay, try.
Sulat muna tayo dyan, Re.
Lahat na kukuha kung sino kukuha, palista na. Para si madam.
Para sa Sabado.
Ikaw, bro.
Kasi kukuha ko ito pare.
Palista ka na. Para yung opinion na sinasabi nyo, maisali nyo. Para magkaroon ng katotohanan yung nagagaling sa akin salita, nagagaling sa federasyon, para marinig nyo rin kung ano yung katotohanan. Ngayon, yung federasyon na mag-iisip kung saan kayo pwede ilagay.
Sino yung ano?
Pero hindi kita tanggalan ng trabaho. Hindi kita tanggalan ng intra.
Ikaw yan. Ano?
Kasi,
Hindi daw kukuha. Tayo na.
Meron, meron. 180 lang yun.
Regalo talaga tayo.
Dalawang araw mo gagamitin.
Hindi pwede maglibre tayo. Araw-araw mag-charge na tayo.
Magagaling pa sa ng Guadalupe, ano?
Anong charging? Sama kayong grupo.
Boundary. Parang barangay ba?
Hulog boundary pala.
Parang yung e-trike.
Hindi, wala eh.
Hindi. Sabado lang, kasama. Linggo, hindi kasama.
Pamalalakad.
Isang araw lang di kasama.
Oh, yun.
May bayad talaga yung kuryente yan eh.
Inter pa ba?
Oo.
Eh, pag ano ka,
Sama-sama kayo. Para malaman nyo rin.
Oo.
Alam niyo mga kasama, mas maganda sa Lahat ng tumakbo.
Ay, hindi ko lang alam, wala pa akong ideya eh. Siguro nasa 200 plus yan.
So, pangalan mo, para sigurado kang kukuha.
Basta mag-marketing ka lang, may certificate ka matatanggap para seminar. Sa susunod na araw. Kasi kukunin ka lang yung pangalan mo. Meron may siya.
Basta itong Sabado, darating
Mo. Basta pagdarating, Sabado, i-remind na kita, wala na
Ito, number one sa akin yan.
Ating kami dalawa.
Buti maganda, tag-isa kayo.
Isang unit lang.
Hindi, pwede naman sama-sama eh.
Oh, ayan na.
Marinig niya rin.
Oh, drinks mo na.
Tsaka mahilig magtanong.
Pila-pila na oh.
Oo.
Ano mo, yung binibigay mong butaw, yun yung sa permit mo, di ba?
Kaya nga, pres, kaya nga, kumbaga sana, yung tanong ko lang ngayon lang inaano ko.
Kung nagbubutaw ka, salamat. Pero pag humihingi ka ng certificate, bibigyan kita para sa permit mo.
Hindi nga pres, yung sa ano lang ba, halimbawa lang ba, pag di nga kami kumuha ng e-bike, tapos nagbubutaw naman kayo, hindi nagbubutaw, paano mangyari sa toda namin?
Hindi ka na pwede sa loob.
Hindi na siya makakapasok doon.
Hindi, ayun nga point namin, ayun nga pinapoint ko.
Yun nga, yun lang.
Kumbaga sa ano, kung malulusaw o ano.
Walang malulusaw na intra, pare. Hanggat ako nakaupo, walang malulusaw na intra.
Member kaso nga lang, sa labas.
Sa labas ka.
Sasayangin mo yung opportunity na dito ka sana sa loob. Kasi may maganda naman
Pwede naman pala sa labas, wala namang problema.
Layunin eh. May magandang layunin kasi.
Yan lang naman pinapoint ko nun eh, kung sakaling hindi nga kayo makaano, hindi kayo kukuha.
Pero pres, makakasama ba yung Luneta?
Kasama.
Kasama. Malamang magdadagdag, hindi kakayanin yung transportation na e-trike na 70 lang yun.
Hindi, ano, 30 yun yun. 300 yun eh.
Kaya nga, sa pangalawa na siguro pag magustuhan niya. Siguro pag magbago yung isip mo,
Oh, siguro, pag nakita siguro ang sitwasyon na maganda, pwede siguro. Pero sa ganun, isip-isip mo na kami.
Ang hindi ko kaya ipangako yun, ha. Hindi ko kaya ipangako, baka na-secreted sa mga tao yun. Dahil sabi ni Sir George, pag natapos yung babagsak namin, ano, pag may mabol, wala nang habulin.
Kaya sabi ko nga sa inyo, mag-seminar muna kayo para magtanong na kayo doon. Para malaman niyo yung totoo.
Ba't lang automatic mo na ba yung 300? May meron na rin nangyari dapat.
Oo.
Hindi pa.
Bababa na nga eh.
Kuwan pa yun, screening officer. Yung mga bago pala pres na screening na yun.
Pa yun. Kukuha na pa ng mga lisensya yun.
Ayusin mo yung ano ni para magawa natin yung sabi mo eh.
Hindi ka basta-basta sasalang yan, wala ka lisensya.
Kasi
May lisensya talaga yan.
Marami na na-screen press.
Wala pa.
Wala pa.
300.
Kailangan talaga ng screening officer talaga.
Hindi, matatapos yung check pag pangalawang tawag na ng ano, ng co-op.
Hindi, kailan daw ma-release yung mga
Hindi ako tumayo, basta tumayo.
Kailangan mag-screen mo. Pagka saka mo palang ipapasok ng tao, hindi yung bike na hindi mo may paliwanag yung bylaws natin. Diba? Mahirapan ka naman mamili ng
500 meters, pwede kang dumaan ng ano, 500
Pero bahala na yung promotion.
Hindi ba tayo maghatid?